Magandang araw po sa lahat ng mga manunood, welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Bago ang lahat ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng mga taga-subaybay ng aking channel. Magpapasalamat din po ako sa mga bagong nag-subscribe. Shout out po sa inyong lahat pati na po ang mga silent viewers. Sa muli, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe. Maraming salamat po. Today's episode ay magbibigay lang po ako ng update sa aming mga alaga lalong-lalo na sa mga inahin. Nandito tayo sa dalawang inahin na nabulugan, si Mars at Nunay yung nasa unahan. Nasa 45 days na nang nabulugan si Nunay at nasa 41 days naman itong si Mars. Itong dalawa dito ay babae at lalaki po sila. Ang babae ay baka gagawin din naming inahin at gagawin namang barako ang lalaki. Sa mga nakaraang episode ay kumuha kami ng barako pero nagustuhan kasi ng isang buyer kaya ibinenta na lang namin, siya na ang magiging replacement boar dito. Sila naman ay ang mga patteners, mga kapatid din nila ang dalawang nauna kanina at mga anak po ito ni Rasa na makikita ninyo mamaya, nasa starter stage pa ang mga ito. Katatapos lang nilang kumain sa rasyon sa umaga at nililinis na lang ang kulungan at pinapaliguan dahil napakainit ng panahon ngayon. Ito naman ang aming gilt, anak naman ito ni Nunay, dalawa sana sila kaso namatay ang isa dahil nagkasakit gawa ng matinding pag-ulan at pagbaha sa nakaraang mga buwan na nagdulot din ng pinsala sa ibang mga kaprobinsya.
Ito naman ang aming veterana na inahin na si Rasa. Dalawang paglalandi ang nalagpasan dahil gawa ng naging busy kasi kami at lumuluwas at pabalik-balik sa syudad ng Davao ng ilang araw kaya hindi pa nabulugan. Mabuti na rin ito sa kanya dahil nakapagpahinga na siya. Ito naman ang binabantayan namin ang kanyang muling paglalandi at pagpapabulog sa ika-7th parity. Sinasabon na sila dahil parang may mga kagat ng mga lamok o baka kailangan na mag-deworm. Hindi na binabanlawan ang mga ito para hindi malapitan ng mga lamok. Ito po ang mga update sa aming mga alaga at mga ganap sa backyard. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.